Diyan kami umaakyat.
Continue on Kings Park Road for 1 kilometre.
Kita mo ang mga bulaklak oh. Mga roses yan.
Ganda ng, oo, ganda ng bulaklak.
May bus ditong libre papunta ng city.
Hmm.
Sakay lang, takbo lang ng takbo yan.
Ikot-ikot lang yung bus na yun.
Oo, libre yun.
'Pag, ganito Sunday.
Sunday, kahit anong araw, yung
Ah.
may mga biyahe dyan. Dito sa city. Pag may time pa tayo mamaya, lilibot tayo dyan.
500 metres, turn right onto Fraser Avenue.
Oo.
Problema ko lang yung paa ko kasi mahirap maglakad eh.
Oo, eh, wag
Baka mag-train tayo,
Ay.
parking tayo doon sa train tapos balik tayo dyan sa city. Hirap humanap kasi ng parking dyan sa city pagka lalo ganitong linggo.
Ah. Ganito Sunday, oo, maraming kuwan.
Right onto Fraser Avenue.
Yung parking area may bayad yun?
Oo, may mga bayad yun.
Mm.
600 metres, turn right onto Whadjuk
Dito na may wala sa ano.
Ah, dito sa loob.
Way.
Ah.
Ito'y talagang pasyalan.
Oh, ito na to, lakaran ng mga ano, lakad-lakad ka. Pagka may okasyon nga, pag may big slow down. Ayan, picture taking mga ikakasal, ayan.
Ang ganda ng lugar talaga, eh, oh.
Magandang lugar. Ito magandang pasyalan kasi.
Oh, tanaw pa mataas pala itong lugar na ito, oh.
Ayan, tanaw mo ang buong city dyan. Hindi mo na kailangan maglakad doon.
Oo nga pala ano.
Mamaya, lalakarin natin yan.
Ah, pala ano. Ano 'to, dagat ba 'yan o
Ilog yan.
The next right onto Whadjuk Way.
ilog 'yan? Parang tawag nito, lake, parang lake 'yan ano?
Ano yan? Ilog. Paparking tayo dito sa ano, itaas.
300 metres, at the roundabout, take the first exit onto May Drive.
Mm.
Tagal na ako hindi nakapunta rito. Nung maliit pa yung bunso ko, lagi kong pinapasyal dito yun.
Narinig ko nga sabi ng bunso mo mag-8 taon na siya rito hindi pa nakauwi sabi niya. Ay bunso, yung si yung babae?
Ay, hindi yun. Yung, kasi noon, sila naman ang umuwi noon kami. Hindi kasi
Oo, sabi niya.
250 metres, you will arrive at your destination.
sumasa. Yung pangalawa ko, hindi nakakauwi yun mula nung dating niya rito.
Ah.
Ayaw niyang umuwi.
Mm.
Ayaw niya magbakasyon.
Eh, kasi gusto niya magbabakasyon siya, may pera siya.
Ah, kaya ngayon, pwede na, nagtrabaho na siya eh.
Sabi ko nga mag-ipon ka at pag bakasyon ka. Kaso mga ano eh, mga waldas.
Oo, sarap. Ayun lang. May daddy naman eh.
Hanap tayo dito.
Ito dito, libre ito.
Libre na.
Kasi ano talaga ito, pasyalan talaga ito.
Gusto ko lang maghanap ng malapit-lapit para hindi masyadong maano ang lakad natin.
Yung sa dulo.
Pero
Ay, meron po. Hindi lang nakita, maliit.
try tayo dito. Maraming naghihintay.
Naghintay niya.
Ayun. Oh. Wala. Wala din. Talagang doon tayo sa malayo. Puro one way.
Hmm.